Sunflower. Yay! Thank you, Tito Paul.
Mga kabukid, malalaki yung...
Kano mo siguro
Marami na.
The best.
Lang po.
My
Kamain.
Sino, sino po?
Kunin ko pa sino sino kumuha ba?
Talong. Malalaki din.
So hello mga kabukid. So ngayon, first harvest ating mga talong. Ito yung talong na natin. Ano to, nasa mga four to five hundred, no? four hundred to five hundred siguro yung natanim natin.
pieces.
Ito yung talong, talong natin, no? Magagandang klase. Oh. Ito ay Calixto F one.
Malalaki. Hmm?
Pamangkin ko mga kabukid, no? Puti, maputi.
Exciting.
Kuya.
Maputi itong pamangkin. Maganda, pero maganda. Ito yung, ito yung talong natin, first harvest, no? Ito yung talong natin mga kabukid. Ito. Uh, buti ay na uh, naka-recover ba? Kasi yung next month, no? O, yung last month kay na ano to, naiwanan pagpanganak ni cameraman.
Last.
So one week natin tong hindi nalagaan. So mabuti ay naka-recover at nakapag-harvest tayo. Hindi na pa naiwan dito.
Mm, dito. Mm. Dito.
Mm-hmm. Ito mga kabukid, ah. Tara.
Napa, mm.
Dito tayo sa unahan.
The bagger girl.
The bag. Let's go.
Dali, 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 dali.
Apat na ang talong natin.
Dali, dali, dali.
Meron pa dito. Dalawa pala. Ay.
Murag abot ginig lima kilo.
Hello, boy. Bang kaniri ba oh?
Harvest na gyud.
Luto tano.
Oh, tanang harvest doon. Pila tanang harvest.
Mole na kate? Ah.
Marami na.
The bagger girl, the beautiful. Sa sige.
Nandito pa, oh. Tatlo tinanim ko.
Gini.
Okay. So, ayan mga kabukid, oh. Yung ating mga talong, ikaw. Hmm? Hmm? No. Ayo, ikaw anday, iri mo kaunti ma masalipdan.
Wala man.
Ang ganda.
Ang kinis ng ating mga talong, oh.
Hmm.
Mine lang po.
<laughs>
Hmm, kamain.
Sino, sino po talong
Ah, wag na.
Makinis.
makinis? Sino mag-order ng talong?
Same sa burger natin, makinis.
Gamay ra.
Yeah. Indot lagi ni Kuya, no?
Kaya pa ang talong.
Kaya naiwan ko.
Ah.
Pila dun. Wala ni mo na ito. Ate manan o pila to adlaw, kuya.
One week.
One week. Ang laki mo dito, Jennifer.
Gawas man si baby.
On goes baby, guys.
Amori.
Mura. Diyan lang ka, Inday.
Oh, yung sila Bane.
Diyan lang ka, Inday. So, ito din yung ang mga lugbati natin, no?
Alagbate.
Na ano na sila. Diyan lang ka, Inday. Na ano sila, namulaklak na ah. Yung iba, kunin ko para hindi siya magumuwang ba.
Gumuwang.
Hmm. Ito sunon mo sige ang bati di.
Mabisa na lang.
Barato sa bati. Ikan six biyahe. Tag twenty rang kilo.
Bala na sabin-sabin. Sabin-sabin.
twenty rang kilo niya. Pura gaba.
Yung mga kuha di kagkuan.
Suna.
Marami natin na kunan mga kabukid.
Kinis ang ating mga talong.
Den, kaon ka na, kaon kag talong din.
Dili.
Really.
<laughs> Masarap yung talong.
Oh, very bad.
Mukhaon na ni si Saidin kay siya naman ang burger. Siya ang talong burger. Nalagay sili diri na. Na misplace.
Ayun.
<laughs> Oh. Feel ako, lonely ka na siya ba kay siya ra usa. I'm feeling lonely.
Butangan naman ng crispy, oh. Butangan. Butangan ng crispy ng Ricardo.
Sarap?
Ah, dahil kaluha dahil.
Nana si kaluha. Imo rin gibiyaan oh. Kani di pa na kuan?
Tugay pa na. Maano pa na. Pero pwede na siguro na. Oh, yung mga, tingnan yung mga kabukid, oh. Yung talong, oh. Dalawa.
Tweenie.
Twini.
Ito yung ina at ito yung anak.
Ayo, putla, ha.
Inaana.
Ito si Ate Jennifer. Ito si Baby Amori.
<laughs>
Dami.
<laughs> Nandito kami mga kabukid.
Oh, thank you, Lord, sa blessing. Marami na kaming gulay.
Ah.
At ibebenta to ni Kuya Jongjong kung saan.
Okay. Mura magibug, mura na makagibugatan lagi na.
May bugat kay na ba? Duoy kaya nga to ang kuan. Bagger girl.
Wow.
Nataasan na sa
Dili ka day.
Let's go.
ang sili ba?
Day, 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 day.
Guys, mga kabukid, meron pa yung sunflower. Ang
Okay.
Ah.
ganda ng yung sunflower.
Oh.
Sunflower! Yay! Thank you, Tito Paul.
So, hey, day.
Up.
So ito mga ka ay, ibabiyo sa inday.
Ah, yeah.
So ito mga kabukid, ah, nakita nyo. Ito nilagay natin ng mga ah, ano ng palay ba?
Adami.
Ano tawag ito eh? Uhot.
Gurami.
Yeah. So ginawa ko ito yung mga ah,
Yun yung butang mo.
ah, organic mulch para sa ating mga kuan. No? Ganda. So hindi lang ako nakapag-video pag ano dito kasi para mabilis. <laughs> Wala naka hindi ako nakadala ng kamera at uh, binilisan ko ng pang ano, paglagay ba. Okay nyo.
Okay.
Let's go.
Ngayon, ah, namu, dito na area namunga na din ito.
Let's go.
So harvest natin. Let's go. So yung ano pala natin, yung mga batong ay ma-harvest na din.
Let's go.
String beans.
So harvest natin ito kasi bukas i-deliver natin.
Sa bayan.
Tara, palabi.
Sa bayan. Thank you, Lord, for the blessing. You. Pambili ng diaper kay baby.
<laughs> Special thanks to Ate Neng.
Yes, thank you, Ate Nat, for your
They give me a amore.
amoy for the bathtub.
Uh,
Kuya, ah.
da adag daguago dani bay.
Dako. Oh, dako kayo, ha?
Asam ta mag-una?
Ana pag
Gikan ta dadto? Ah, diri na. Okay.
Dito, oh, dako kayo. Dito.
Dai dai dai. Ato lang ganiron ba?
Palayo lang ko ninyo. Pero makuha ninyo faces.
Hmm?
Wow.
Grabe dako ah.
Ang kinis.
Ang laki.
Malaki.
Anong anong kasing laki?
Mataba.
Sa English sa talong.
Kinis.
Talong eggplant.
Very good.
Dito, oh.
Ang sa English sa batong.
Batong.
Hmm, kinis batong. Very bad.
Batotong.
Tama.
<laughs> Batotong.
Tama.
<laughs> And then,
<laughs> Kisay teacher ni.
Tagbo na ni.
<laughs> Batutong ko no.
Ang hindi sa batong, batutong.
<laughs> Okay.
Ang English sa batong, batotong.
Mataba, guys.
<laughs>
Okay. I-editon kuya tapos.
Di ay, apil ko to eh. Kini okay, reject. Pangulam.
Dito na.
Ulalam.
Oh, reject to guys. So, pang ulam to. Ngayon gabi.
Kakain na si Saidin. Kasi siya yung nag-harvest.
Yabo na to, be. Di kay pulis aron Zandri.
<laughs>
Uma na akong bata-bata. Hindi yabo na to, day.
Ate.
Natuyo ba day?
Di yabo na to, be.
Kay para dili kay bugat ka ba? Okay. Go! Go, Ate Saidin!
Birthday pala ni Nanay Carmen. Ngayon, sixty-one years old na po siya.
Hoy, birthday girl ay.
Great sa...
Happy birthday, Nanay Carmen!
sixty-one birthday. Gibaw.
Ag abang.
<laughs> Aray.
Saan mo to? Kuya, asa man ito mo ibenta? Huwag lang kayo kumagat sa amin. Video camera.
Naantok na yung video camera.
Face video camera.
Reveal?
Goy.
Uy.
Oh no!
Face reveal.
<laughs> Kuya, nasan si baby?
Nakakapagod yung
Nasaan si baby? Mga kabukid, nandun kay nanay.
nasa mga auntie niya. Buti na lang. Nakapag-relax tayo. <laughs> Kaya nakasama tayo dito.
Wow, ang ganda. Matabag, mga kabukid.
Mm.
I-edit ni kuya tapos
Eh, ikuan sa atong customer.
Pag gana day, pag live, pag live.
Bili na kayo.
Pag nga na ba nag live mag. Ay, wa man tay code no.
Wala.
kabang ko live. Ano? Ako live.
Ang ang ako aday. Ang ato aday dili na.
Mana? Ako na pagngon? Okay.
Go!
Yeah.
So next i-harvest natin mga kabukid ay ang batong.
Sa English na batong.
Batong?
String beans. Or long beans.
Beans?
Long beans.
Beans? Anong beans?
Beans man na siya.
Iulam natin to.
Ikuha na na eh. I-include natin sa atin kami.
Mahaba siya mga kabukid, oh. Parang,
Sobrang haba. Parang buhok mo.
parang snake.
Mabali na.
Ahas. Ang cobra.
Ato tadi tabi.
Sugod.
Yes. Nasaan pa ba ba si baby ate?
Nasa kanyang mga ants.
Auntie. <laughs>
Buti na lang.
Buti na lang dito si Auntie.
Nandoon sila. Kasi nakapag-relax tayo.
Mm, nagpa-harvest tayo ng batong at tala.
Hello.
Dito pala yung talong guys. Marami, marami yung talong dito kay Kuya JhongJhong. So subscribe lang kayo kay Kuya JhongJhong.
Para mas updated kayo
Um, para mas updated kayo sa,
sa mga bagong videos.
sa mga bagong videos namin. Kagaya nito.
Ula, palayo sa
<laughs> Ay, para yun. Dahil ko pa dool dahil.
Ang ganda oh.
Mana na dahil?
Mana?
Mana dahil?